Okay, kumusta po? So ngayon po magsasalad po ako ng pako. Market day po kanina sa Palo. Kaya nakabili po ako ng mga preskong pako. Galing po, itong nabilhan ko po, galing po sa Jaro. Sa Jaro, Leyte. So gagawin ko po itong salad ngayon. Nagpakulo na po ako ng tubig. At ilalagay na po natin. Medyo marami-rami po ito. Planggana po itong hawak ko eh. Hindi lang po ito pinggan. No, kapag nagpakulo po ng tubig, dapat yung kulo po talaga. Sandali. Naiwan ko pala yung pangbukas ng takip. Tingnan natin kung kumukulo na. Ayan, tamang-tama. So ilalagay po natin itong pako ngayon. <clears throat> So ayan po, pagkalagay po, dapat natatabunan po siya talaga ng tubig para masiguro natin na hindi hilaw yung iba. Hinahayaan po natin ito. Huwag na po natin pakuluin ulit yung tubig. Hayaan lang po natin siya dyan. Huwag na natin takpan. Hayaan po natin siya ng mga 5 to 8 minutes para po medyo lumambot muna siya. So ngayon po, pagkatapos maiahon natin yung pako doon sa kumukulong tubig. Ito po, naghanda po ako ng malamig na malamig talagang sa freezer ko po talaga nilagay. May mga pinalamig po dito sa baba. Naghanda talaga ako sa freezer talaga para siguradong malamig. So ito naman po yung gagamitin natin para hindi po tuluyang malata yung gulay. So manatili po siyang half cook. So lagay po natin yung tubig dito. Yung pag-ahon po natin doon sa pako, lagay po natin dito sa tubig na malamig na galing talaga sa freezer. So ngayon, hahanguin na po natin ito. Pagkahango po sa kanya, idiretso po natin dito sa tubig na malamig na galing sa freezer. Yan po.
So, shout out po sa aking mga naging pangalawang magulang dyan po sa Davao City. Kina Sir Mario Lacurom at Ma'am Bing Lacurom. Naalala ko po ang pamilya na ito kapag ka nagluluto po ako ng ganito. Paborito po nila ito. Yung salad na pako. Oh, shout out din sa kanilang mga anak. Dalawang doktor. Si Lai at saka si Sed. At saka isang abogada, si Clea. Mababait na mga bata. Nagmana sa mga magulang. Okay. So ito, bubuhusan ko pa rin po ng tubig na napakalamig para masigurado natin na talagang hindi magtutuloy-tuloy yung init niya. Okay. Tingnan po natin kung malamig siya. Okay lang, malamig siya. So ibig sabihin, hindi na siya malalata. Hindi na malalanta masyado. Tikman natin yung pako. So kung medyo malambot na siya, ayan o, malambot. So luto na to. Okay. Pagkatapos natin dito, titimplahan po natin ito. So ito po ngayon yung pangtimpla natin. May luya, sibuyas, kamatis. Sa akin nilagyan ko po ng siling labuyo para may kunting sipa siya mamaya. Then meron pa tayong black pepper, paminta, asin, at saka asukal, brown sugar pong gagamitin natin. At ito po, kalamansi juice. So, talagang presko-preskong kalamansi po yan. So paghahaluin lang po natin ito lahat dito. Haluin po natin. Lagay po natin ang kalamansi juice. Yan. Kung kulang pa po ito, pwede po tayong magdagdag ng suka. Then, yung brown sugar. Sa brown sugar po, depende sa inyo kung gusto nyo pong matamis o talagang katamtaman lang. Ako, dahil medyo may anghang siya, Medyo manamis-namis yung timpla ko ngayon. Lalagay po tayo ng konting asin, pambalanse. Yan. Kasi marami-rami po yung pako. Medyo matabang po siya. Lalagay po tayo ng konting paminta. Yan po. Then haluin lang po natin ito lahat. So medyo maliit yung sauce niya, yung kanyang kalamansi juice. Haluin po natin ito para po matunaw yung asukal at saka yung asin. Mahirap po kasi pagkabuo-buo yung asin. Ayan, makikita po natin medyo may mga pula-pula ng sili. Siling labuyo po talaga nilagay natin para medyo may anghang talaga siya. So ayan na po yung pangtimpla natin. So ngayon, ito pong pinalamig natin na pako, sasalain din po natin para hindi maraming tubig yung sasama. Lagay na po natin. So, shout out sa aking mga kasamahan dyan sa HCMO Dangpanan Battalion. So, haluin po muna natin ito. Medyo marami-rami po siya eh. Ayan. Ayan. So katamtaman po yung luto sa pako natin. Then manamis-namis at medyo may anghang po yung sauce natin. So ito po ang paggawa ng salad na pako. Sa version ko lang po ito ha. Alam ko po marami pong marunong gumawa nito. At baka mas masarap pa po yung kanilang gawa kaysa dito sa ginagawa ko ngayon. Pero kung hindi pa po kayo nakasubok gumawa ng ganito, pwede nyo rin pong sundan lang po itong ginawa kong video dito po sa paggawa ng salad na pako. Hindi po mahirap hanapin yung pako at saka napakamura po. At saka napakasustansya din po nito. Kahit tingnan nyo po sa YouTube yung mga health benefits po ng pako. Makikita nyo po doon.
So pagkain po ito naming mahihirap. Dahil ako lumaki po talaga ako sa hirap. Naging tricycle driver, pedicab driver, labor sa construction, hanggang sa kinaawaan ng Panginoon, makahanap ng permanenteng trabaho. Pero itong mga pagkain na ganito, dito po kami nabuhay mula nung mga bata pa kami. Kaya nagawan po namin ng paraan kung paano po siyang pasasarapin sa ganito kasimpleng gulay. Ito po yung sinasabi ng mga Amerikano na yung mga Pilipino kumakain po ng damo. Dahil damo naman po talaga ito, yung pako. Kikita nyo po, nasa likod bahay lang to eh. Kaya damo po talaga ito. Kaya ito pong sinasabi nila na Filipinos are crazy. They're eating grass. So, grass nga lang po ito. Damo lang ito. Pero para po sa atin, sa mga kapwa ko mahirap, masarap po na ulam ito kung magagawan po natin ng tamang paraan. Mahanapan po natin ang tamang paraan kung paano po siya pasasarapin. Okay. Ayan po. Meron na po tayong salad na pako. Okay. Shout out. Hindi makakatikim ngayon yung mga kasamahan ko. Babang, pasensya na muna. Kay Babang Muring, hindi muna kita mabibigyan. Nasa Palo pa ako eh. Next time na lang pag naggawa ako nito dyan sa atin. Okay, so may salad na pako po kami para ngayon po sa pananghalian. Okay, kumusta po sa inyong lahat? Thank you po sa panonood.